Good morning! Nasa harapan tayo guys ng Virupaksha Temple. Ito yung gagamitin nating entrance papasok sa Himakuta Hill upang masaksihan natin ang napakagandang sunset. At sa loob nga guys ay makikita mo ang Rishimukh Hill, Trikuta Temples, Mula Virupaksha Temple, Hanuman Shrine, Double-storied Mantapa, Asivekalu Ganesh, Krishna Temple at ang syempre, ang pinakamaganda rito ay ang Himakuta Hill na kung saan ay masasaksihan natin ang sunset. Maglalakad tayo ng fifteen minutes para marating ang tuktok nito. At kapag nandito ka na nga guys, ay kailangan dahan-dahan ka sa paghakbang kasi kapag namali ka ng hakbang, madudulas ka, ay nako, disgrasya ang iyong aabutin. Pero talaga naman guys, ay breathtaking talaga yung view ng mga nakikita mo rito dahil sa mga struktura na gawa sa bato, yung mga naglalakihan at maraming bilang ng templo na makikita mo dito. And as you climb the Himakuta Hills to watch the sunset, dito ay makikita mo ang various mandapas and temples spread across the hill. At sinasabi nga nila na the most charming tourist spots in Hampi ay ang Himakuta dahil nga sa sunset and sunrise. Sinasabi nga na ang mga templo na makikita mo sa Himakuta ay isa sa mga pinakamatandang templo na matatagpuan dito sa distrito na ito. Most of the temples are dedicated to Lord Shiva. They're commonly referred to as Jain temples because of their architecture. Most of the temples are triple-chambered granite structures with pyramid-style roofs. Some of the temples on Himakuta Hill are built in the Trikuta, Trikutachala style, with three shrines built in a perpendicular position to each other facing a common hall. The outer walls are mostly plain except for a horizontal chain of floral motifs and curvy overhanging eaves.
Hmm?
अपना पर्सनल होता तो दूसरे को बताने का नहीं हमारा। आज आएगा संडे बुधवार को तो तुम्हारा दिल अभी तक भरा नहीं क्या? अरे मैंने कि साठ साल का भी चलना बाद में छोड़ दूंगा क्या?